Hi, so ayun, uh, pasensya na ngayon na lang ako nakapag-upload ulit. Uh, medyo naging busy kasi ako recently, uh, dami kong ginagawa, dami kong inaatupag. Uh, tapos, kinasal pa yung pinsan ko, so may mga preparations na kailangan ayusin. Actually, napuno na nga yung inbox ko with your questions, no? So, don't worry, I'll get into that. Uh, gusto ko lang i-point out yung pinsan ko na kinasal. Uh, ang bata kasi, twenty-two, twenty-three years old lang. Uh, lalaki siya, no? Though hindi naman buntis yung girl, uh, still bata para sa akin, no? Kasi ako, twenty-one years old ako. Uh, ang pinoproblema ko lang kung paano manalo sa Dota. Tapos siya, kung paano na bumuo ng pamilya. So, uh, me- medyo malaking responsibility yun. So, me- medyo nakakagulat din. Pero, ayun. Hindi ko alam, ganun na ba yung edad ng mga kinakasal ngayon? Uh, hindi, hindi ko sure. Kasi siya yung una sa, mga, sa amin magpipinsan eh. So, ayun. Eh, kanya-kanyang trip. Uh, walang basagan. Uh, bali, punta tayo dun sa tanong. Sabi, sa anong mga bagay ka na to turn off sa girls? Um, natanong na to dati, no? Medyo similar siya doon sa tanong na parang ano yung hinahanap ko sa isang babae, no? So, click, click nyo na lang yung link dito. Yan. Uh, basically, yung sasabihin ko lang is yung kabaligtaran nun. Uh, pero medyo himay-himayin lang natin para good, good. Uh, una, natu-turn off ako sa babaeng pangit. Uh, sinong hindi? Ewan ko. Uh, relative naman, no, ang beauty. So, relative din yung kapangitan. Uh, paano ba? Paano ba explain? Explain ko na lang sa inyo kung ano yung pangit para sa akin, no? Para mas, mas maintindihan nyo ako. Uh, pangit sa akin yung isang babaeng uh, yung nagme-makeup tapos tas hindi pantay. Uh, maputi yung mukha tapos pagdating sa leeg hindi na. So, ewan ko, hindi ko alam kung tinamad na lang siya or nakalimutan niya, pero all in all, pangit yung ganun. Uh, hassle, hassle. May, may kakilala akong ganun. Yun. Ano pa? Uh, pangit sa akin yung babaeng, yung nagsushorts na hindi naman dapat nagsushorts. Uh, kapag sobrang payat kasi, uh, hindi, hindi siya okay. Pag sobrang taba, mas lalong hindi okay. So, may, may ano eh, may parang perfect ratio yung legs tsaka yung shorts. Mm, hindi ko masabi, no? Hindi ko, hindi ko ma-explain, pero may, may tamang ano eh, may tamang ratio yon. Basta, alam niyo yung sinasabi ko. Uh, alam niyo yun. Uh, lastly, yan yung overall hygiene. Uh, pangit yung babaeng alam, marumi yung kuko. Well, para sa akin ha, uh, yung hindi nagsusuklay, uh, yung mas madalas pa mag-birthday kaysa maligo. So yun, kailangan kasi alaga tayo sa katawan. Importante yun. Uh, kahit sabihin nila na yung kagandahan daw ay panloob lamang, uh, hindi totoo yun. Uh, huwag kayong maniniwala sa mga nababasa nyo sa internet. Sobrang importante ng physical appearance. Oo, kasi Yun, yun ang unang-unang makikita eh. Ganun talaga yung sistema ng mundo. So, yun. Number one, sorry, turn off sa akin yung babaeng pangit. Pangalawa, uh, turn off sa akin yung babaeng bobo. Uh, mahirap mag, uh, karoon ng conversation kapag hindi, uh, well-informed yung kausap mo. Hindi, hindi lang naman kailangan babae, no? Uh, in general, kapag, uh, hindi, hindi masyadong maalam, uh, tendency is oo, oo lang siya ng oo sa mga conversation niya. So, boring. Mm, hindi naman kailangan sobrang talino, no, na parang kasing talino ko or kung may master's or P H D. Importante lang na nakasabay siya sa flow ng usapan. Uh, ka- kahit kunwari alam niya, okay lang yun. Basta, uh, basta importante nagkakaroon kayo ng maayos na conversation. Uh, hindi yung parang puro Kim Kardashian lang. Tapos pag tinanong mo, boboto mo ba si Nancy Binay? Tapos sasabihin niya, sino si Nancy Binay? So, ayun, di ba? Ah, uh, dagdag ko lang, though hindi ko naman sinasabing really kapag madaldal ka, no? Para sa akin kasi pangit yung babaeng masyadong madaldal or turn off sa akin yung babaeng madaldal. Ah, kailangan, kailangan alam ng babae kung kailan ititikom yung bibig niya. Kasi kapag masyadong madaldal na ma-, masakit sa tenga. So ayun, uh, hindi, hindi ko sinasabi na pag madaldal bobo, pero me, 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 medyo correlated sila sa isa't isa. So ayun. Ah, number two, ayoko ng babaeng bobo. Number three, ito importante, last, uh, ayoko ng babaeng walang breeding. Uh, sobrang importante nito. Uh, hindi porke mayaman ka, no? Uh, may class ka, hindi, hindi nabibili yung class. So, importante para sa akin yung babaeng may breeding. Pag wala, turn off. Uh, paano ba yun? Uh, bigyan ko kayo ng example. Kapag masyadong nagmumura yung isang girl, ayoko nun. Uh, okay lang yung every now and then nag, nagka-cuss, pero kapag uh, mas, mas malakas siya magmura kaysa sa akin, ma-, malakas siya magmura eh, kasi iba eh, uh, masarap, masarap magmura. Uh, ma-, na-, nagkakaroon ng flavor eh yung usapan. Pag mas malakas pa siya magmura kaysa sa akin, turn off, sorry ah, pero hin-, hindi, hindi bagay eh. Well, para sa akin, hindi bagay para sa isang babae yung nagmumura. Ah, what else? Ah, dagdag ko lang doon, uh, ayoko ng babae nagyoyosi. Though hindi ko naman sinasabing pag nagyoyosi ka wala kang breeding. Uh, ayoko lang, uh, in general ng mga nagyoyosi. Uh, masama, masama ang pagyosi. Uh, mas, mas masama siya sa babae siguro. Uh, basta, uh, hindi, hindi ko lang talaga feel mga babae nagyoyosi.
Uh, and lastly, ayoko ng babae masyadong malandi. Uh, okay, okay lang yung, yung, yung saktong landi lang, pero pag, pag sobra na, pag ano ba, mahaliparot, ayun. Ayoko ng babaeng mahaliparot. Pa, paano mo masabing mahaliparot ang isang babae? Ah, pag, pag nag-upload siya ng video ni, ni Sai, yung gentleman, tapos naka-brat panty lang siya, Ma, malamang malandi yun masyado. So yun, uh, number one, ayoko ng babaeng pangit. Number two, ayoko ng babaeng bobo. Number three, ayoko ng babaeng walang breeding.